So, yun nga guys, welcome back to my YouTube channel. It's Joey Angeles, ang inyong Hugoterong Maharot. For today video natin guys, ay titingnan natin yung may parang Mang Inasal dyan sa Lincoln guys. Samahan nyo ako, tara guys. So, yun nga guys, pupunta na kami ngayon sa Lincoln at titingnan namin yung kakainan doon guys kasi may sikat sa Facebook. Yan, parang Mang Inasal guys, samahan niyo ako guys. Ayan. Kami kasama ko si Bubut. Yan guys. Hindi na, kanina ko pa gusto guys kumain doon, pero ngayon tatry ko tingnan natin. Guys, Brad Manuel yan, sa Hawak ka, bot.
Saan kaya dito yun? Ah, dito. Oh, please, oh, kaya ito? Ito guys, dumating na kami guys. Babot. Guys, dumating na kami rito guys. Ayan nga guys. Dito na kami ngayon guys. Kasi di ako talaga makatulog pag di ko napuntahan guys. Ito nga pala yung kasama ko mga idol. Kakain ka na eh. Kakain ka na marami na bot. Ayan guys. Dito lang yan guys. Ayan guys. Dito kayo na guys. Ayan guys, fresh na fresh mga idol. Punta na kayo. Bot, pakabusog mo ah, bot. Pakabusog mo na. O, sarap mo ah.
Kaibigan mo.
Pakabusog mo na, bot. O, masasa. Yan guys, nga pala dito nga kami sa Mang Inasal guys. Ay, Kuya Botong Inasal, surprise, masarap yan guys. Titikman natin guys, titikman natin. Ito nga pala napili kong isama guys dahil para hindi magastos. Guys, ito muna na toyo. Ayan. <laughs> Oo, yun nga guys. Waiting kami guys dahil iniihaw pa yung chicken. At andito ako ngayon guys dahil nakita ko sa Facebook nga, yun inuulit ko lang. Nakita ko nga sa Facebook. Gusto ko kasi kung ano nakita ko, ano kung kaya kong puntahan, kung kaya kong kainin, susubukan natin guys. Yun guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. May ads pala mga idol yan. Mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Tsaka pa-follow sa Reels, tsaka sa ano ko, Hugoterong Maharoot TV guys. Maraming maraming salamat. Ito guys, abangan natin pagkakain na.
First of all, work kasi. Pangalawa, meeting ko ng first meeting namin. Pangatlo, siyempre di man kita kagad kasama dahil hindi ko pa kilala yung mga tao, yung mga ano.
Ayan na guys, pinigana nito. Soup niya guys, ayun guys, soup. Sige, ano, try natin yung sabaw nila guys. Love it guys. Oh, ayun na nga guys, sinaon na. Ayan kay Bubot. Ayan guys, kay Bubot guys. Tara guys, kain tayo guys.
Guys, dito lang yan guys, Kuya Botong Inasal, sobra na masarap yan insan. Sobra, <laughs> pakarami makain mo. <laughs> Pakarami, ha? Marami makain mo po. Pakadami mo. Guys, ayan sa akin guys. Ayan guys, kain tayo guys. Ubusin mo agad kanin mo para makarami ka. Guys, sa akin ka muna tututok. So yung guys, pangalawang rice na namin ni Bubot to. Guys, ayan nga pala yung manok nila guys. Oh. Malaki pa sa yung Mang Inasal talaga guys. Sulit guys. Tsaka juicy. Yan guys. Guys, sinama ko pala si Bubot para hindi masyado magastos din. Good shit guys, good shit. So, puntahan nyo na guys, puntahan nyo na mga idol. Kaya nga pala, guys, papakita ko si Bubot. Ayun si Bubot guys. Bubot, kuha ka dyan. Inumin. Tayo po.
Ano ito pinagbibili ko? Mga ano, hindi naman siya bago. Ha?
Right. Kakain mo. Sulitin mo ba? Trip. Pinagpawisan, guys. Ay, masarap. Mga guys, katatapos kumain, guys. Yan, pauwi na kami. Ayan, guys, dito kami galing. Puntahan nyo na, mga idol. Tara, guys, maraming busog, guys. Guys, yung mga inasal, guys, oh. Ano, guys, puntahan nyo na, guys, sulit. Busog kayo. At okay yung rice. Okay naman yung manok. Juicy. Sarap, guys. Siguro nyo na, mga idol, maraming maraming salamat. Thanks for watching, mga idol. At pauwi na kami ni Bubot. May kinakabahan ng bata ko.